Okay mga bro, ngayon naman ang uh, ituturo ko sa inyo ay kung saan makikita yung uh, C C ng ating block saka ng ating uh, sigunyal. Dahil may nagtatanong sa atin kung saan daw makikita yung C C ng block. At sasabihin ko na rin kung saan makikita ang C C ng sigunyal. Okay, tapos ang susunod nating ituturo ay kung paano ilagay itong breather natin ito. Dahil may nag-comment sa atin na nahirapan daw siyang maglagay ng breather. Yan, lalagay natin dun sa may fuel tank natin doon. Okay, unahin natin kung saan makikita yung C C mga bro. Ayan, dito unahin natin sa block. So dito sa block natin mga bro, makikita dito yung C C kung ilan. Halimbawa fifty-two C C. Ayan o. Ayan, dito siya makikita. Ayan yung fifty-two oh. Ayan. Kung halimbawa naman mga bro, dun sa kuwan natin, piston natin, kung hindi nyo makita doon, nasa kwan na yan, nasa bilihan na yan, nandun sa karton niya, makikita doon kung ilang C C yung piston cap. Tapos yung piston ring, ganun din. Ayan. So isunod natin yung kwan natin, sigunyal natin. Bali, kwan nga pala mga bro, bago natin tuloy yung video natin, mayroon na tayong nabiling kwan mga bro. Ito, bagong sigunyal natin na ikakabit dun sa kwan natin, crankcase natin, ayun. Bali, nilinis ko kasi muna yon para may kuha natin, prepare natin sa vlog natin na susunod yan. Bubuuin natin to ha mga bro. Abangan ninyo yung sa mga subscriber natin na mahilig sa mga chainsaw o may mga chainsaw. Bali ito mga bro, yung dating sigunyal niya, yung kalog. Pati na rin dito sa taas. Okay, so dito naman mga bro sa kuha natin, itong bago ang tignan natin. Dito sa sigunyal natin, kung saan makikita yung C C, dito naman mga bro sa mismong connecting rod. Ayan o, kung mapapansin nyo, ayan, mayroon siyang nakatatak na fifty-two, ayan o. Ayan, fifty-two. Ibig sabihin mga bro, pang fifty-two C C itong kuha natin, sigunyal natin. Ayan. Okay, ganun lang mga bro, kung paano makikita yung C C ng ating uh, mini chainsaw. Meron kasi mga sigunyal na kuan mga bro, fifty-two C C yung kanyang sigunyal, pero yung halimbawa yung block niya ay halimbawa fifty-eight C C, ganun.
Ayan. Minsan nilalagyan nila ng mas malaking block yung kwan, fifty, yung fifty-two C C na sigunyal natin. Okay, so sunod naman natin yung breather natin kung paano ilagay. Ayan. So itabi muna natin to. Bali dito naman sa tangke natin mga bro, kung halimbawa ano, may bago kayong ganito at hindi pa nakalagay yung kanyang breather o magpapalit kayo ng breather, ito yung gawin nyo para mahirap kasing ikuan ito mga bro, ilagay. Lalo na kapag may gasolina siya tapos nakasara ito, tapos nakakabit din yung kwan dito, yung karburador. Mahirap ikon ito, umaatras ito gawa ng nagkakaroon ng pressure. Okay, bali ang gagawin natin, tanggalin natin tong kwan natin, rubber ng kwan natin, stabilizer. So tanggalin natin. Gamit lang tayo mga bro ng flat screw na maliit. Yung kwan natin, liabi buya natin. So ganun lang natin oh. Yan. Yan, tulak lang natin oh. Ayan, ganun lang. So tanggal siya kaagad oh. So pag tatanggalin mga bro, pag ganun yung ano, pagtanggal. Tapos pagbalik naman dito, tuturo ko mamaya. Okay, so ang gagawin natin, bali ito yung butas niya mga bro. Hindi makita, madilim ah. Ayan yung butas niya oh. Teka, pailawin natin tong camera natin. Ayan. Ayun yung butas niya oh. Ayan oh, yan, yan. Yan, so ang gagawin natin dito sa breather natin, tanggalin natin muna itong rubber na black. Ayan. Tapos, kuha tayo ng langis. Teka lang, kuha tayo ng langis ha. Gamit tayo ng langis para madaling ipasok mga bro. Lagyan natin ng pampadulas. Okay. Ayan. Bali meron tayong langis. Ang gagawin natin, sawsaw natin ito. Rubber niya dito. Ayan, para meron siyang pampadulas. Tapos ilagay natin doon. List muna natin ha. Ayan o. Salpak natin yung makikita. Medyo madilim mga bro eh. Ayan. Ayun yung butas niya. Ilagay natin to na wala yung kanya, yung kulay white. Para madaling isalpak. O ayun oh. Lapat na lapat mga bro oh. Kasi pagka isasabay nyo ito na nakalagay ito, naka-expand yung rubber natin, hindi nyo maisasapak mabuti yung kwan, yung rubber na black na yon. Okay. Punasan nga natin muna mga bro.
Yan, para makita nyo, ayun oh. Ayan, sapak na sapak na mga bro oh. Kung kuan may pampadulas, lalo na kung may gasolina itong tangke natin, mahirap ilagay yan dahil nagkakaroon ng pressure. Okay, pag naisalpak na natin na mabuti yon, kunin naman natin yung kuan natin, lock natin. Ito yung lock niya. Isawsaw naman natin sa langis ngayon. Yan. Mayroon siyang pinaka kuan mga bro, sima. Ayan oh. Ayan, kung sa Ilocano mayroon siyang angle. Ayan. Sawsaw natin. Ayan, tapos ipasak natin dun. Ayan, ipasak natin. Okay. Ayun, nakalock na mga bro. Ayan, ganun lang maglagay ng breather ng ating uh, mini chainsaw. Okay, so ituturo ko naman mga bro kung paano ibalik yung kuwan natin, rubber ng stabilizer natin. Ito naman, pag ganun yung pagtanggal natin kanina, dito rin tayo maglalagay. Pag ganun naman, sasalpak lang natin yan, ganyan oh. Okay, so hanggang sa marating niya yung kanal na ito. O, ganun lang oh. Ayan oh. Didiin nyo lang. O, ayun. Ayun, nailagay na mga bro. Naglock na siya oh. O, ganun lang oh. Ayan oh. Ayan. So, ganun din. Pati dito sa kabila, kung halimbawa gusto nyo palitan tong rubber ng stabilizer nyo, pwede lang. Ayan. So, ganun lang mga bro yung video muna natin ngayon at uh, nagpe-prepare tayo ng mga iba-vlog natin. Bali yung bagong sigunyal natin ay uh, kakabit natin dun sa ating crankcase. Okay. So, maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood.